Alright, good day mga KaBeat Rides. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, no, pag-usapan lang natin yung mga common violations na hindi natin masyadong pinapansin pero nalalabag na pala natin. At hindi natin alam na may mga kaukulang penalties and fines pala, no. Bali yan yung tatalakayin natin for today, no. Ah, quick discussion lang tayo. Bago ang lahat mga KaBeat Rides, short intro muna tayo. So yun mga KaBeat Rides, bali uh, wag na natin patagalin pa, no. Dako na tayo sa topic natin for today's video. Una muna sa lahat, no, disclaimer lang, yung mga sasabihin natin for this video, no, uh, sariling opinion lang natin to. And then yung mga tatalakayin nating violation and then yung fines, no, yung pinaka-updated na list of uh, violation saka uh, penalties niya and fines, no. So yon. Dako na tayo sa ano, uh, pangsyam sa listahan natin, uh, reckless driving. So ang pangsyam sa listahan natin is yung reckless driving, no. Uh, bali ang fine niya or penalty niya two thousand pesos mga KaBeat Rides. And with seminar pa yon. Reckless driving, nandiyan na yung uh, disregarding traffic signs tulad ng uh, no left turn, no right turn, no U-turn, and then yung one way at iba-iba pa. Tayo bilang rider, alam naman natin yung mga ganyang policy. Una pa lang, tinuturo na sa atin yan bago pa lang tayo kumuha ng lisensya. Kaya lang, uh, bilang tao, syempre, di pa rin natin maiiwasan magkamali. Marami pa rin nakakalimot sa mga ganitong traffic sign, no? Since may mga nahuhuli din, no? Pag nahuli ka na nag-U-turn ka, nag-left turn ka sa mga kalsada na pinagbabawal yung mga pag U-turn, pag left turn, pag right turn. So may kaukulang penalty yun, no? Pag nahuli ka, two thousand pesos. With seminar pa yon. Kahit anong enforcer makahuli sa'yo, M M D A, L T O, or H P G. So yan. And then yung uh, illegal overtaking, alam naman natin yan mga KaBeat Rides, no? Basta pagka double solid yellow line, no, ibig sabihin nun, uh, bawal tayo mag-overtake kahit na gaano pa ka-traffic mga KaBeat Rides. So yun yung pang-siyam sa listahan natin, yung reckless driving. Pangwalo sa listahan natin, which is yung uh, pagsusuot ng tsinelas, hindi pagsusuot na proper shoes kapag tayo nag, uh, bumibiyahe gamit ang motorsiklo. So bali ang ano po dyan, ang Ang penalties or fines po dyan is five hundred for the first offense and then seven hundred pagka sa second offense na pangalawang beses ka na nahuli. Again, as a rider, no, dapat alam naman natin yan na bawal talaga magtsinelas, lalong-lalo na pagka bibiyahe ka na nakamotor, uh, lalong-lalo na pagka dumaan ka sa EDSA. So dyan, may mga nanguhuli talaga dyan na mga nakatsinelas, yan, mga hindi naka proper shoes, no. Yung iba natin mga kapwa riders, no, ah, syempre hindi naman maiiwasan, lalo nga pagka umuulan. So nagiging reason nila yon para magtsinelas sila, para tanggalin nila yung sapatos nila. Kasi nga naman daw mababasa yung sapatos. So yun yung pinaka main reason nila kung ba't sila nagchichinelas. Ako, in my opinion mga ka-Beat Rides, uh, hindi ba dapat mas lalo tayong uh, magsuot ng sapatos pagka umuulan? Bakit? Kasi di ba pag umuulan, uh, siyempre madulas yung kalsada. So may tendency na pwede tayo madisgrasya, madulas, gumasgas man yung lower part natin sa uh, habang tayo, uh, pag, kapag tayo ano, no, kapag tayo'y nadisgrasya. So mas may tendency na masusugatan yung lower part natin, yung binte, yung paa. So mas maigi pag uh, umuulan, huwag nang tanggalin yung sapatos, no? Lalo na para ano naman yun eh, uh, in our own safety rin naman yun. Hindi pa tayo mahuhuli, no, ng mga pag natsambahan tayo sa ano, uh, checkpoint or may mga enforcer na nakapwesto sa bawat kalsada. Lalong-lalo na sa EDSA. So yun. Again, yung uh, pagsusuot ng tsinelas o hindi pagsusuot ng tamang sapatos habang tayo'y nagmamaneho ng motorsiklo, meron po yung kaukulang uh, uh, penalty, which is uh, five hundred sa first offense and then seven hundred sa second offense pag uh, pangalawang beses ka na nahuli. So yun yung ano natin, yung pangwalo sa listahan natin ng mga common violations uh, na hindi natin alam na nababiolate na pala natin, hindi natin pinapansin, no. So let's go down to uh, number seven in our list, no.
This is yung failure to attach motor vehicle plates, no? So yung mga hindi angkop na paglalagay ng uh, plaka, may mga kaukulang penalties din yan. Paglalagay ng mga unauthorized plates sa mga motor natin, ang penalty po niya is uh, five thousand pesos mga KaBeat Rides. Kapag ka nahuli ka L, uh, ng L T O, uh, M M D A, ayan, yung mga enforcer natin. So sa failure to attach motor vehicle plates, uh, nandyan na yung ano, yung improper display of plates, unauthorized uh, improvised plates, attachment of plates cover. So doon sa una, sa improper display of plates, no, alam naman natin yan kung saan natin dapat ilagay yung mga plaka natin uh, sa motor, no? Sa likod lang naman yan. Wala namang ibang uh, dapat paglagyan yan, no? And then, uh, yung paggamit ng mga improvised plates, mga KaBeat Rides, sa pagkakaalam ko, ang standard ng L T O regarding sa mga plaka, kapag ka, ano ka, mag-i-improvise ka ng plaka, kasi wala pa nga yung plaka mo, no? Alam naman natin yung releasing ng plaka dito sa Pilipinas, eh, hindi naman ganun kabilis kaagad mga KaBeat Rides. So, hindi natin maiwasan na magpagawa ng improvised uh, plates. Kaya lang, syempre, dapat uh, sinusunod pa rin natin yung standard ng L T O. Ang standard kasi ng L T O is uh, puti yung background niya, no? Puti yung background ng plaka, tapos ang font niya uh, kulay itim. So, dapat, gano'n na gano'n ang gagawin natin na uh, plaka. Improvised plates. Para makasunod tayo sa standard ng L T O at uh, maiwasan natin yung huli. Of course, bawal na bawal din takpan yung mismong plaka natin. Ah, may plaka ka nga, pero hindi naman nakikita, no? Hindi naman nakikita ng mga uh, enforcer, kumbaga. Uh, meron kasi mga ganun eh, yung naglalagay uh, ng ano, uh, nagmo-modify ng plates, no? Merong cover, merong kung ano-ano man nakalagay dyan. Bawal na bawal po yung mga KaBeat Rides. five thousand po ang ang penalty dyan pagka nahuli tayo na gumagamit ng uh, ganyang uh, uri ng plaka.
na substandard, and then uh, not visible, no? So yon. Yung pagmamaneho natin ng motorsiklo na defective yung, yung signal light, headlight, tail light. Uh, itong violation na to, no, kapag ka nahuli ka, so sa motor vehicle operating without or uh, with defective, improper, unauthorized accessories, device, and parts. So, nandyan na yung defective brake lights, signal lights, uh, tail lights. Then pangalawa, yung minamaneho mong uh, motorsiklo, walang side mirror. Meron man, substandard naman. So, sa side mirror, meron din tayo sinusunod na standard na sukat na dapat na meron tayo sa mga motor natin. Pangatlo, mga KaBeat Rides, yung unauthorized use of sirens and then blinkers sa mga motor natin. And then pang-apat, yung uh, pagmamodify ng mga muffler natin, no, yung mga tambucho natin dyan. So lahat ng binanggit ko na to na mga violation, ah, meron din po itong kaukulang uh, penalty which is amounting five thousand pesos, no? O, so kung saan ka man mahuli dyan sa mga uh, binanggit natin na yan, meron niyang uh, kaukulang penalties which is five thousand pesos, no? Dapat fully operational yung mga uh, turn lights natin, lalo-lalo na yung headlight, tsaka yung tail light, no? Para din naman yan sa <coughs> sa safety ng bawat isa, no? Kasi kung uh, defective yung signal light mo, so paano ka magbibigay signal sa mga nasa likod mo kung kakaliwa ka or kakanan ka? And then pag nasa harap mo, ganun din, no? And then paano ka rin makikita sa dilim kung sakasakaling bumibiyahe ka sa madidilim na lugar kung wala kang headlight uh, and uh, tail light, no? So dapat mga KaBeat Rides, alam natin na lagi natin chinecheck kung fully operational ba yung mga uh, ilaw natin sa motor natin, no? Pag nahuli tayo na defective yung mga ilaw natin, meron niyang kaukulang penalty. So yun. Tapos pangalawa, yung side mirror natin mga KaBeat Rides. So ako, although modified tong side mirror natin, no, mga KaBeat Rides, ah, pasok naman siya sa standard ng L T O. Kasi ang standard ng L T O mga KaBeat Rides, dapat sinlaki ng ano natin, ah, palad natin sa kamay, yung sakop yan. O, ayan, ayan. So dapat ganyan siya kalaki. So tayo, ah, pasok pa naman yung ano natin, side mirror, though modified nga siya, no.
Kasi merong iba mga nagpapalit ng aftermarket na side mirror, ah, maliliit yung ano niya, yung sukat niya, no? May bilog, tapos mayroon pa nauuso ngayon mga KaBeat Rides, yung ano, 'di ba, yung uh, bar end ang tinatawag, no? So dito siya nakalagay sa may uh, dulo ng handlebar natin. Hangga't maaari mga KaBeat Rides, iwasan natin yung masyadong maliit yung side mirror na ipapalit natin kung sakali magpapalit tayo from stock. Gusto natin magpalit ng aftermarket, no? So mas maigi na rin na uh, pasok na rin sa standard ng L T O yung ipapalit nating side mirror para wala tayong maging problema pagka nagkaroon ng checkpoint or ano. So yung pang-apat, yung unauthorized use of blinkers and sirens. Siyempre alam naman natin na mga tanging mga nasa law enforcement unit na pwedeng gumamit niyan, like yung mga pulis, mga pulis na naman nakamukot, nakamotor, no? Ah, H P G, kumbaga, yung mga sama-sama sa mga convoy ng mga ah, very important persons o V I P, o yan. Sila lang yung mga authorized na gumagamit ng motor na pwedeng gumamit ng mga ganitong uri na accessory sa motor, no? Yung blinkers, and then yung sirens, no? Sila lang yung authorized. Pero siyempre, hindi pa rin natin maiiwasan na maka-encounter ng mga ganyang uh, kapwa rider natin, no? Lalong-lalo na sa taillight, no? Ah, ako personally, meron ako mga nakakasabay na no, ah, yung taillight nila nagbi-blink, no? Ah, bawal na bawal po yun mga KaBeat Rides. Hindi po yun pinahihintulutan ng L T O o ng uh, H P G or kung sino man law enforcement. Check na pag nahuli kayo, meron tayo, meron kayong uh, penalty. Magbabayad kayo ng five thousand pesos pagka nahuli kayo upon checkpoint or pag napara kayo. Pag-cut or pag-modify ng mga tambucho natin, no? Yung mga kalkal pipe. Uh, meron pa rin mga nakaka-misinterpret nitong ganitong violation eh. Ini, ah, uh, pagka sinabi kasi modified, no, mga KaBeat Rides, meaning yung stock shock mo ay ingayin, ah, bawal na bawal yun mga KaBeat Rides. Pagka nahuli tayo, hindi tayo pumasa sa ah, standard na tunog ng tambucho natin kasi nga minodify natin. So yun na, huli na tayo mga KaBeat Rides. Ah, may penalty na tayo, no, pagka nahuli tayo. So yun mga KaBeat Rides, yung panglima sa listahan natin ng mga uh, violations na dapat nating iwasan.
Para iwas uh, penalty tayo, no. Pang-apat sa listahan natin is yung uh, unauthorized modification dito mismo sa mga motor natin mga KaBeat Rides. So uh, nandyan yung pagpapalit ng kulay, change color, no? And then uh, change body design. So from a single unit, kakabitan natin ng sidecar, no? So yon, bawal na bawal po yun mga KaBeat Rides. Base sa violation list ng L T O, no, yung motor natin, pinalitan natin ng kulay o nilagyan natin ng sidecar, meron po yung kaukulang penalties is uh, five thousand pesos mga KaBeat Rides. Sa change color mga KaBeat Rides, ah, uh, syempre kung ano yung nakalagay sa ano natin, sa papeles natin, sa C R, no, sa Certificate of Registration, uh, dapat yun lang din yung sundin natin mga KaBeat Rides. Ah, uh, kasi yun naman talaga yung nakalagay sa papeles natin eh. Ito, tulad nito si Blacky Beat, no. Uh, color black yung nakalagay sa ano niya, sa papeles niya, no, sa Certificate of Registration. So da, oh, nagso, so nag-stick lang ako dun sa kulay na yun. So hindi ko siya pinapakulayan or kung ano. Although tinanggal ko yung mga decals niya, no, pero wala namang wala naman daw kaso yun, no, kasi uh, hindi naman yun kasali sa ano, doon sa Certificate of Registration. Ang nakalagay lang doon yung mismong kulay ng motor natin, no. Uh, pagdadagdag naman ng decals, uh, allowed din naman yon mga KaBeat Rides, kasi hindi naman yun part ng pagpapalit ng kulay eh. Basta make sure lang na kapag ka naglagay tayo ng decals sa mga motor natin, no, mangingibabaw pa rin yung pinaka main color na nakalagay sa uh, Certificate of Registration natin. Kung itim yan, so dapat mangingibabaw pa rin yung color black niya. Or kung kulay puti yan, dapat uh, mangingibabaw pa rin yung kulay na puti. Kahit na naglagay tayo ng decals mga KaBeat Rides. Uh, kapwa tayo rider, no, uh, yun nga, nahilig sa mga uh, pagmamodify ng, pagmamodify ng mga motorsiklo nila, no. Yung iba talagang gumagastos pa, uh, pinapa full wrap yung motor or pina, pinapa iniiba ng kulay, no. So yun, pag nahuli yun mga KaBeat Rides at hindi naka tinignan sa mismong Certificate of Registration, five thousand po ang penalty niyan. So yung, yung iba ang ginagawa, uh, pinare-register sa mismong opisina ng H P G. So yan. Ang alam ko may ano na may limit lang yung ano eh, may limit lang yung kung ilang uh, linggo mo pwedeng gamitin yung kulay na yon, no. Alam ko may limit lang yun eh, yung sa H P G. Hindi yun pang matagalan eh. So kaysa naman gagastos ka ng ganun na kada magpapalit ka ng kulay, no, eh I suggest na wag na lang natin palitan mga KaBeat Rides. Again, in my opinion lang naman to sinasabi natin, no. So nasa sa inyo pa rin yan kung talagang uh, trip nyo, uh, kung ano ba talaga yung trip nyo sa mga motor nyo, no.
Pero kasi isaalang-alang din natin mga KaBeat Rides yung uh, pwede tayong mahuli, pwede tayong ma-charge. So yan. So yung sa pagpapalit, paglalagay naman ng ano mga KaBeat Rides na uh, sidecar sa mga motor natin, no. Uh, binili natin tong motor natin as a single, no. And then syempre, uh, ilalagay ng kasa dun sa ano natin, sa certificate of registration natin pagka na-register na siya. Uh, single unit lang siya without sidecar, no. Uh, I'm not sure lang, no, kapag ka naglagay ka ng sidecar, yan tulad niyan. Yung hagad nila dito, yung security guard nyo, no. Yung motor niya merong uh, kinabitan ng sidecar, no. So I'm not sure lang kung yung mismong kasa magre- magre-rehistro niyan or yung mismong tao, no. Pero kasi pagka nakit, pag nahuli ka sa checkpoint na ang dala mong papeles is nakalagay lang doon is uh, motorcycle without sidecar, no. And then nakita nila may, may nakakabit na sidecar sa'yo, uh, maaari kang ma-charge na five thousand mga KaBeat Rides. Pangatlo sa listahan natin, this is yung driving an un- unregistered motor vehicle, no. So yung pagmamaneho natin ng ano, ng motorsiklo na hindi nakarehistro mismo sa L T O, mga KaBeat Rides. Under dito yung uh, unregistered change of engine and chassis mga KaBeat Rides. So pasok dito yung mga KaBeat Rides yung mga nagtataas ng displacement, kumbaga uh, yung mga nagbo-bore up. Halimbawa, ito si Blacky Beat, one ten c c siya. Pero pina-bore up ko siya, pinataasan, pinataasan ko yung display, displacement niya. From one ten c c, ginawa ko siyang uh, halimbawa one thirty c c. So dapat mga KaBeat Rides, uh, nakarehistro yon sa L T O kapag ka magbo-bore up ka, kasi hindi tayo basta-basta pwede magtaas ng display, displacement, lalong-lalo na kung nakalagay naman sa uh, certificate of registration natin na ganito lang yung displacement niya dapat. Kung sa Honda Beat, ayan, dapat one ten lang. And then kung sa ibang motor, oh, dapat uh, one two five lang. Pero kung magbo-bore up ka man, no, so dapat make sure lang na naka-rehistro siyang uh, properly uh, registered siya sa L T O. <clears throat> Kasi yun naman ang sinasabi dito eh. Uh, unregistered change of engine and chassis, no. So dapat nakarehistro siya kung sakasakali magtataas ka ng displacement, magpapalit ka ng makina, patataasan mo yung uh, displacement, no. So dapat nakarehistro siya mga KaBeat Rides. Kasi kapag ka nahuli ka mga KaBeat Rides, gumagamit ka ng motor na hindi nakarehistro sa L T O, tapos yung uh, en, uh, engine mo pa naka-bro, uh, naka-bore up from one two five c c, ginawa mong one fifty, Pag nahuli ka sa checkpoint mga KaBeat Rides, ang penalty lang naman yan ay tumataginting na ten thousand pesos. ten thousand pesos mga KaBeat Rides. Tumataginting na sampung libo lang naman yan. Napakasakit sa bulsa, lalo-lalo na pagka nahuli tayo. So again, dapat, uh, sunod lang tayo sa, sa kung ano ba talaga yung nakalagay uh, sa motor natin, no? Kasi uh, again, para sa akin, hindi naman mahalaga yung kung ano yung displacement ng motor mo, no? Ang mahalaga na nararating ka nito sa kung saan mo gustong pumunta, no? Nakapagbiyahe ka ng safe. So, yon. sampung libo po ang ano dyan, ang penalty dyan mga KaBeat Rides pagka nahuli tayo sa checkpoint. Hanggat maaari, iwasan na natin itong mga ganitong uh, kino-consider na L T O na illegal yung pagbo-bore up, lalo na kung hindi naka-register. And then, syempre, uh, pinagbabawal din yung pag-drive uh, ng motor na hindi nakarehistro mismo sa L T O. So, yon. Pangalawa sa listahan natin is, is yung uh, failure to carry O R C R, failure to carry driver's license. So, yung mga papeles natin mga KaBeat Rides, uh, para sa mga papeles natin para sa motor natin, and yan yung uh, official receipt ng rehistro natin every year, and then yung certificate of registration, and then yung driver's license. Kasi pagka nahuli ka niyan, uh, hindi mo dala-dala yan, no? Pare, nahuli ka sa checkpoint, pinara ka, hinahanap yung lisensya mo, yung O R C R mo, wala kang maipakita, uh, nakalimutan mo sa bahay ninyo or kung saan man, no? Automatically, charge ka nila ng one thousand pesos. Hindi lang doon nagtatapos mga KaBeat Rides. Kapag ka nahuli ka mga KaBeat Rides na hindi mo dala yung O R C R mo or eh, hindi mo rin dala yung lisensya mo, no? See to it na yung motorsiklo mo is subjected for uh, impounding. Kasi i-hold talaga nila yan pagka wala kang naipakitang uh, papeles ng motor na dala-dala mo. Kasi dapat lagi mo lagi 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 mo talagang dala-dala yung mga papeles, yung O R C R and then yung lisensya mo. So dapat lagi mo siyang dala mga KaBeat Rides, para iwas abala na rin tayo sa daan, lalo na pagka nadaan tayo sa lugar na may checkpoint. So yon. Bukod sa matcha-charge ka na ng one thousand mga KaBeat Rides, subject for impounding pa yung motor mo. Ah, malaki-laking abala pa kasi i-impound nila yan. Siyempre tutubusin mo yan doon sa impounding station nila kung saan man nila dadalhin yung motor mo, no? Ang dami mo pang aasikasuhin. So mas maigi, huwag natin kalimutan mga KaBeat Rides yung mga papeles natin. Ah, every time na aalis tayo ng bahay, magmumotor tayo, bibiyahe tayo, lagi natin i-check unang-una yung mga papeles natin, siyempre.
Lagi natin dapat dala yan. So, number one sa listahan natin mga KaBeat Rides, which is yung uh, driving without a valid license. Similar lang dito dun sa binanggit ko dun sa pangalawang uh, ano, uh, violation, no. Similar lang to doon, no. Kaya lang mas malaki ang uh, penalty nito mga KaBeat Rides. So dito sa driving without a valid license, nandito na yung no driver's license. And then uh, driving with uh, expired license, no. May lisensya ka nga pero paso naman yung lisensya mo. So, ang penalty niya is uh, three thousand pesos mga KaBeat Rides. three thousand pesos yung penalty niya. Kapag ka nahuli ka nag, uh, nagmumotor, uh, nagmumotorsiklo, uh, na wala kang lisensya, or kung meron man, no, uh, paso naman, hindi naman uh, updated. So three thousand po ang penalty dyan mga KaBeat Rides. So yun, as a rider dapat alam natin na yung mga responsibilities natin, dapat lagi natin nasusunod yung mga dapat na uh, mga alituntunin mga KaBeat Rides sa pagmumotor. Yung lisensya natin, dapat nare-renew natin yan. Although five years naman yan, no? Uh, hindi naman yan yearly. Every five years naman yan. Uh, alam ko five years pagka uh, baguhan ka pa lang kukuha ng lisensya, five years validity yung lisensya mo. Pero ngayon kasi may mga may bago na tayong policy ngayon, di ba? ten years uh, validity. So yun, uh, make sure lang na uh, na-update natin yung lisensya natin, na papa-renew natin. Kasi yan yung pinaka ano eh, kumbaga sa uh, ano, pagsasakay tayo ng eroplano, yan yung pinaka passport natin mga KaBeat Rides, yung driver's license. So sa pagmumotor dapat uh, dapat lagi natin yung uh, dala-dala, gaya ng sinang binanggit natin kanina, no. And then syempre dapat lagi ding updated para yon, iwas abala rin tayo sa checkpoint. Para komportable tayo, wala tayong kakaba-kaba kung sakali man may, may madaanan tayong checkpoint o pinara tayo ng mga enforcer natin dyan sa daan, no. So yun mga KaBeat Rides, top nine na violations, uh, updated violations from L T O na uh, dapat nating malaman, and then kung paano ba natin siya maiiwasan, no. Dito ko na lang tatapusin ang aking vlog. Sana may natutunan kayo for this uh, today's video. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta ng video natin dyan, sa mga subscriber natin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no. Uh, sa patuloy na pagtangkilik ng mga videos natin na ina-upload sa YouTube, sa ating YouTube channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe, kindly subscribe then hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload pa natin soon mga KaBeat Rides. Regarding sa tutorials, uh, accessory review, and then sa mga rides natin mga KaBeat Rides. Again, maraming maraming salamat mga KaBeat Rides. Stay safe, ride safe always. Peace out.